Ang horror slasher movie sa perspective ng kalaban. Susundan natin dito ang isang halimaw na magigising matapos na merong nakawin doon sa libingan niya. Sa paggising niya, dito na nga niya hanapin kung sino nga ba yung kumuha nito, kung saan magsisimula nga siyang umatake sa maraming mga tao. Sa gitna ng gubat, isang grupo nga na magkakaibigan na nagka-camping at nagpapakasaya lang, pero magbabago nga ito sa pagdating nga ng kalaban na ito. Dito na nga niya sila isa-isang susundan at lalapitan kung saan may mga gagawin nga siya sa kanila na magkakalat nga ng maraming dugo, kung saan dito nga nila siya kakailanganing labanan at mataguan na hindi nga magiging madali, lalo na't malakas, malaki, at hindi lang normal na tao itong kalaban na ito. Title ng movie, In A Violent Nature. Honestly, Friday the thirteenth lang to na binago ng konti eh. I mean, for sure this film is a nod to the Friday the thirteenth franchise, especially nga kay Jason, na halos hawig lang din niya yung kalaban dito. Body build, itsura, nasa gubat and camping ground sila, may lake din, may issue sa magulang, and mahilig nga siyang umatake ng mga kabataang nasa gubat. Kapareha silang grabe mangtegi, like yung sa babaeng nagyo-yoga ba yun? Sobrang interesting ng premise ito na nasa perspective nga ng mismong kalaban kasi sa mga slasher films, di ba, nakikita nga natin yung mga kabataang tumatakas, pero dito, susundan natin yung kalaban habang naglalakad siya paunti-unti doon sa mga itetegi niya. Nakakatawa lang din kasi sobrang daming scene na honestly medyo naging dragging nga din, yung naglalakad nga lang siya, pero kasi kung iisipin mo, ganyan lang din talaga yung ginagawa nila eh. Ako dati nung bata ako napapaisip ako eh, ano kayang ginagawa nila Jason doon sa may gubat? Paano ka siya nakakarating mula dito papunta doon? And ayun nga, yung sinagot nila dito. Akala mo yung tipong sobrang bilis nga ng takbo nung hinahabol, tapos sila Jason and Michael Myers, nahahabol pa rin nila kahit nga <laughs> naglalakad lang sila. Since perspective nga to na isang serial, mm-hmm, I could slightly forgive that kasi alam mo yon, mahilig lang talaga sila mag-walking, kaya nga dapat may commercial ng Strava or Garmin watch eh. Tapos sila Michael Myers and Jason yung magmo-model. Naman sa may horror or let's say yung mga jump scares nga ng film, medyo fifty-fifty lang din talaga ako. Oh, I like yung pagtegi scene kasi yun din naman talaga yung hilig ko sa mga ganitong movies. And nagustuhan ko rin naman na sinagad talaga nila and nag-all out sila and <laughs> hindi sila nag-hold back and showing those given na slasher and genre din naman yung film na to. Yun nga lang kadalasan, medyo nakaka-apekto yung bad acting na halatang halata mong bumubuelo yung actor na inaabangan niya kapag ayan, natutusok na, <laughs> ah, inaabangan niya yung pag ganon. Kaya kapag nangyayari nga yung mga ganong scene, yung mga pagtegi, alam mo yon, kitang-kita mo na uma-acting lang eh. Sana mas inayos lang talaga nila yung execution sa mga part na yon kasi nga medyo nakakawala lang siya ng immersion doon sa may film kasi medyo nakaka-distract din yung bad acting and bad editing sa mga ganong scenes nga. Kasi ang ganda na rin ng pagkakagawa nila na wala nga unnecessary music or malalakas na mga jump scares kasi nga kita naman natin palagi yung kalaban eh. And yung nakakatakot na nga lang dito, yung mismong gagawin niya doon sa mga kabataang ito. Pero ayun nga, nasisira nga to kasi nga hindi maganda yung pagkaka-acting or pagkaka-edit nga nung mismong scene. Again, hindi lang talaga consistent yung rhythm ng film and yung sequencing nga niya na nagiging dragging lang din from time to time.
Kaya nga yung pacing niya medyo all over the place lang. Tingin ko may mga ilang scenes na pwede pang iksian dito kasi for me, may mga scenes na it kinda destroys yung film every now and then dahil nga sa sobrang bagal na wala namang nangyayari. Okay lang naman kahit walang nagsasalita or naglalakad nga lang siya, pero sana naglagay na lang sila ng enough reason bakit nandyan yung scene na yan na merong madadagdag siya na valuable doon sa story. So yun, I like the concept, yung mga ganitong P O V movies, pero the execution and the story could have been better. Again, ang title ng film, In A Violent Nature, and ang torta rating ko for this ay five point five out of ten.